Noong April seventeen, eighteen ninety-seven, isang kakaibang pangyayari ang naganap sa maliit na bayan ng Aurora, Texas. Isang kaganapang magpapatigil sa mga puso ng mga residente at magpapasimula ng isa sa mga pinakamaagang ulat ng U F O crash sa kasaysayan. Ayon sa mga lumang ulat ng pahayagan, isang kakaibang lumilipad na sasakyan na tinatawag noon ng mga saksi bilang isang airship ang bumagsak sa sakahan ni Judge J S Proctor bandang alas siyete ng umaga. Sinabi ng mga nakakita na ito ay kakaiba sa anumang nakita nila. Gawa sa metal, may kakaibang porma, at lumilipad sa paraang hindi pa kayang gawin ng mga sasakyang panghimpapawid sa mga panahong iyon. Nung bumagsak ang sasakyan, sumabog ito at nagkalat ng mga piraso ng kakaibang metal sa paligid. Ngunit ang pinakakakaibang bahagi ng ulat ay nang sabihin ng mga residente na may natagpuang bangkay sa loob ng bumagsak na sasakyan. Isang nilalang na hindi umano'y tao. Ipinahayag ng lokal na pari na ito raw ay hindi taga-Earth. At dahil dito, inilibing nila ang nilalang sa sementeryo ng Aurora na may buong respeto na parang isang tao. Ang lokal na pahayagang Dallas Morning News ay nag-ulat ng insidente at mula noon, naging misteryo na ito na tumagal ng mahigit isang siglo. Marami ang nagtakang alamin ang katotohanan, mga mamahayag, mananaliksik at U F O enthusiasts. Ngunit walang malinaw na ebidensya ang natagpuan. Nang hukayin ang lugar kung saan umano inilibing ang dayuhan, wala nang natirang bakas kundi lumang bato na may kakaibang marka. May ilan namang nagsasabi isang gawa-gawang kwento lamang ito, marahil upang bigyang buhay ang bayan ng Aurora na noon ay nalulugmok sa kahirapan at sakit. Ngunit sa kabilang banda, may mga naniniwala pa ring totoo ang pangyayari, na ito ay isa sa mga unang dokumentong pakikipagtagpo ng sangkatauhan sa mga nilalang mula sa ibang planeta. Hanggang ngayon, ang Aurora U F O incident sa Amerika ay patuloy na pinag-uusapan, ang sementeryo ay dinarayo ng mga turista at U F O hunters.